Magandang gabi po, Brother Eli. Tanong ko po ay, di ba po sa Biblia na sa Exodo 20, 1 hanggang 4 ay ipinagbabawal po ang imahe at larawan ng Katoliko. Alam naman ng karamihan na marami po ang, alam mo naman ng karamihan na ang Katoliko ay mayroon pong imahe. Diba po? So, ang katanungan ko po ano po ba ang ipinagbabawal sa Exodo 20, 1 hanggang 4? Ang ipinagbabawal po ba? Ito po ba ay larawan ng mga Diyos-Diyosan o larawan ng mga banal o santo? Alin po dito?
Mas mabuti basahin natin yung talatang binigay niya, 21 hanggang 4 ng Exodo.
At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa.
Abe, kasama lahat yung larawan na pwedeng ma-imagine ng tao eh. Sabi, huwag kang gagawa para sa'yo ng larawang inanyuan. Kawangis ng anumang anyong nasa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Kasama na lahat ng anyo, bawal gumawa ng kahit anong anyo. Kay anyo ng tao, kay anyo ng ibon, bawal yan. Basahin natin sa Roma 1:21.
Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya'y hindi niluwalhati nilang tulad sa Diyos ni pinasalamatan, kundi bagkus ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatwid, at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim. At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon, at ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga nagsisigapang. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Kaya pinaliwanag naman ni Pablo kung ano yung mga larawan na yun eh.
Pinalitan ika nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng katulad ng larawan ng tao na nasisira, ng hayop, ng mga may apat na paa, pati ng mga nagsisigapang. Yun, lahat ng larawan, bawal yun. Walang larawang pwede mo sabihin exception. Lahat ng larawang ginagawa ng tao sa kanyang sariling gusto ay bawal yun, kasama yun, kapatid. Yun ang sagot ko.